Three, two, one.
What's up, what's up, mga kasuki? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Halika kayo, mga kasuki, at samahan po ninyo ako. Tayo ngayon ay papunta sa ating trabaho sa Imus Market, mga idol. Ayan, andito na po pala tayo sa Bayan Luma Crossing, mga kasuki. Nakasakay tayo ng tricycle, mga kasuki. Medyo traffic lang po. Shoutout pala sa mga taga Imus dyan, eh. Pa-comment na lang, mga idol, kung isa ka rin ba sa namamalengke dito sa Imus, Cavite Market. Yan, solid shoutout sa jump shoes dyan. Ayan, mga idol, oh. Yan po yung laging pinipilahan at pinagkakaguluhan dito sa halagang 999 pesos, may sapatos ka na. Yan, mga idol, malapit na tayo sa palengke. Medyo traffic lang. Shoutout din po pala sa mga ano, suki ng anong to, Abad na to, mga idol. Ito yung isa sa pinakamura kung magbenta ng grocery, ang Abad. Ayan, mga kasuki, sa mga solid subscribers ko dyan, magandang araw po sa inyong lahat. At sa mga bago lang na nakabisita sa aking munting YouTube channel, baka pwedeng paki-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel, mga idol. Ayan, mga kasuki, ha. Mag-iikot tayo ngayon sa Imus Market. Titingin tayo, mga kasuki, kung ano po ba ang mabibili natin at kung anong maraming prutas at mga isda ngayon, mga idol, ha. Ayan, napaka-traffic talaga ngayon dito sa Imus Market kapag ganito, kapag hapon, mga idol.
Ito na tayo mga kasuki. Bale, nakapasok na po tayo ngayon dito sa palengke. Mag-iikot tayo mga kasuki. Tara at samahan ninyo ako. Ayan mga idol, oh. Meron tayo rito manggang nakita na napakatamis mga idol, oh. Kitang kita. Bali ang kilo niya is 180 mga idol. Meron ding saging na tundan mga kasuki, oh. Busy busy yung tindera. Ayan, shout out sa iyo kasuki. Meron din pong manggang hilaw dito sa kabilang pwesto mga idol. Meron ding mga prutas na iba't ibang klase, oh. Summer na mga idol, oh. Kaya masarap mag ano ngayon dahil tag-ulan or tag-init na pala mga kasuki. Yan, maraming customer si Kasuki, oh. Marami siyang prutas mga idol. Ayan, malapit na po tayo mga idol sa isdaan. Ayun, nahulog pa nga mga kasuki. Nahulog yung sample ni ate. Napakaganda ng ano mga kasuki, oh. Pakwan. Ayan, nagpapaliwanag si ate, nahulog raw mga kasuki. Pero napakaganda ng pakwan niya mga kasuki. Napakapula ng pakwan ni ate. Sana all. Ayan mga idol, sa mga mahilig magpakwan dyan ha. Ayan po, napakaganda ng pakwan, murang-mura lang. Iba't ibang klase ng variety ng pakwan ang nandito. Ang kanyang paninda mga kasuki, oh. Quality, oh. Meron pa haba, meron pa bilog. Ayan, meron din tayo rito prutas na manggang pahinog pa lang mga idol. Ayan, shout out sa mga laging namamalengke. Andito po tayo pala sa Imus Market. Meron ding mani mga kasuki. Ayan, kung napapansin nyo po ba, maraming mangga dito sa Imus Market. Ngayon po ay January 28. Sa inyong palengke mga idol, pa-comment naman. Marami rin po bang mangga? Ayan, 90. Baka 90 ang kalahating kilo rito mga idol. Ayun o, napakaganda ng hinog. Merong manibalang. Halos lahat ng pwesto ngayon mga kasuki. Ayun, shout out sa magnanay. Shout out sa inyo kasuki. Ayan mga kasuki, oh, ang ganda ng prutas dito. Ang dami. Merong suha at merong mansanas na maliliit. Ano bang tawag dyan? Ayan, no. Ang cute mga idol. Nakakain na po ba kayo nito? Pa-comment na rin dyan. Meron tayong avocado. Hinog na yan mga kasuki. Meron tayong suha at 50 pesos daw po ang isang box. Ayan, meron ding may balat pa.
Persimmon. Hilaw na
Yan mga idol ha, kapag naligaw kayo rito, hanapin nyo po ang store na to. Hanapin nyo lang yung magnanay mga idol. Iba't ibang prutas po ang kanilang mga paninda. Ayan po, paikot to mga kasuki. Napakaganda ng pwesto nila at talagang puro prutas mga idol. Kapag mamimili kayo ng prutas, hindi na kayo aalis dito at lahat ng klase ay nandito na mga idol. Ayan po, ang gaganda. Mga imported dyan mga idol. Ang tambak ng ano mga kasuki, oh, mangga. Ang dami ba? Ayan, bali tatawid na tayo mga kasuki. Pupunta na tayo rito sa isdaang. Ayan, tara, samahan ninyo ako. Tatawid na tayo. Ayan, kung ikaw ay kanina pa nanonood, baka nakakalimutan mo, magpapaalala lang. Paki-like and subscribe po mga kasuki ha. Nagpapaalala lang po. Ayan, shout out sa iyo ate. Busy busy siya oh, may customer. Ayan, meron tayo ritong langgunisang Imus at saka maraming karneng baboy. Meron ding boneless na bangus daing. Sandaan lang mga kasuki ah. Ayan, shout out sa mga kasamahan natin dito. Ayan mga idol, oh, napakamura ng mga isda natin ngayon. Iba't ibang klase, sandaan lang po mga idol. Kada isang plato. Dalagang bukid at galunggong, 100 po ang plato. Ayan, sa mga maghahalaan dyan at tahong. At saka suso mga idol, oh. Meron ding suso na malalaki. Masarap to pang ginataan mga kasuki. Masarap yan sipsipin. Tingnan mo naman ang talaba ni ate. Ayan oh. Ang tahong pala ni ate, sorry naman. Pulang-pula ang tahong ni ate mga kasuki. Oh. Kumakain ka ba ng tahong kasuki? Ayan oh, pulang-pula mga idol. Meron ding talabang balat na mga idol oh. Ayan po. Malinis na malinis na yan mga kasuki. Ready to cook na yan mga idol. Ayan ah. Shout out muli sa mga namamalengke dito sa Imus Market. Ayan po ang mga isda ni nanay, bagong dating lang. Maraming klase. Meron siyang yellowfin tuna, mamali at torsilyo sa kamatang baka mga idol. Ayan mga idol, oh, sa mga magkakarne, oh, marami ring karne mga kasuki. Saka siyempre hindi mawawala ang langgonisang Imus.
Idol oh. Wag, tropa eh.
Ayan mga kasuki, sa mga magtitilapia dyan, oh. Sariwang sariwa po, mga nagtatalunan pa mga idol. Ito po yung tilapiyang Batangas mga kasuki. Yan, shout out sa iyo idol. Nagbababa na siya ng isda. Bali, siya po ang isa sa nagbabagsak dito mga kasuki ng mga magagandang klaseng isda. Ayan, shout out sa dalawang mag-asawa. Ayan, oh. Talagang nagtitinda mga idol, napakasisipag. Ayun, si ate mga kasuki ay nagbibilang na ng kita sa hapong ito. Uy, tumalikod, nahiya mga idol. Kanti na lang po ang kanyang panindang isda. Meron siyang hiwas at ano bang isda yan mga idol? Talaka, no? Gigi na malalaki. Ito yung pateros mga kasuki. Ayan mga kasuki, meron din tayo rito ang alimasag po. Mga sariwang sariwa yan mga kasuki ha. Ayan, oh, mga lalaking alimasag, saka meron din tayong espada mga idol. Ayan, shout out sa mga solid subscribers ko dyan ha. Shout out, isang malaking malaking shout out mga kasuki. Shout out din kay Ate King. Ayan. Isa sa kilala at laging pinipilahan dito sa Imus Market. Magaganda po ang isda niya lagi mga kasuki. Laging sariwa. Meron pusit oh. Ayan, sabaw pa lang, ulam na. Pusit na pang adobo mga kasuki. 90 lang po ang kalahating kilo. May pang adobo ka na. Quality mga kasuki oh. Bagong dating lang tong sasakyan. May karga ng itlog mga idol. Ayan mga kasuki. Solid na ano, talagang isa sa pinakamatagal na nagdi-deliver dito ng talbos ng gulay dito sa Imus Market mga kasuki.
Vlog, sige dali.
Kadarating lang din. Ayan, shout out sa mga kasama natin. Oh. Shout out sa iyo.
Sayang, di na ano, napalo. Akala ko ano na eh. Pang 1 million views na sana yun.
Ayan, sa mga gusto maggulay dyan ha. Sa mga magsasaging dyan mga kasuki, ito po ay saging Mindoro. Shout out sa mga taga Mindoro mga kasuki. Ayan, hanggang dyan na lang muna mga kasuki at medyo mahaba-haba na ang video natin ito. Salamat sa inyong lahat sa solid subscribers ko dyan. Diyos mabalos po mga kasuki.
Be.